Ayan na. Pwede iyabo na. Pwede na iyabo. So hello guys, day off na naman namin ngayon. So punta na naman kami dito sa may Madinat Al Umal. Dito kami ngayon sa Dammam. So maglalakad na naman kami guys kasi yung mga bisikleta namin puro mga sira na. So yan, kasama ko sila Jumamix. Let's go! Yan guys, ang oras ngayon ay 6:30 ng hapon pero napakainit ang singaw ng kalsada. Grabe, sobrang init. Kahit hapon na. Lalo na pagka ano, kahit gabi na, grabe, parang tanghaling tapat.
Lumabas sa banyo, nakatawid ka lang.
So ayan na guys, nagsasala na. Sala Maghrib yata. Shout out muna tayo. Ayan guys. Shout out sa mga lahat ng mga kabayan natin dito sa Dammam. Ayan. Ito lang yung mga kumpleto kami ngayon na. Day off. Ayan. Ayan. Maghanap lang kami ng makainan dito sa Madinat Al Umal. Siyempre, yun, doon pa rin kami pupunta sa paborito naming kapsahan. Yung may white rice, may red rice, saka mix. Subukan ko kayang mix. Kakain ng mix mamaya, mix. Kapsa. Red at saka white. Ayan guys. Nagplaplano na kami kung anong bibilhin namin na makatipid. Kasi merong buo na kapsa, merong ano din. Merong half lang. Ay, may half, may buo, at saka merong 1/4. So karamihan naming in-order yung 1/4, tag ano lang 15.
Tapos yung buo magkano?
45 ate yung buo?
Ha?
45.
45 yung buo. Kasya na sa atin yan, oh. Oh. Tapos mix yung kanin.
Oh, mixing kanin.
So 45 yung buo, mix yung kanin. Oh, kasya na. Pwede na yun. Tapos mamaya pag bibili lang tayo ng tinapay pag uwi natin mamaya.
Okay yan kasi Oo. Yung citrus na lang na malaki para
Yung tagtitres. Kasi hindi natin maubos yun, sayang din.
ano natin? Ano namin? Kasi yung 53, mahal kasi 12.
Oo.
12 ito. 53.
Oh, tapos
Pinoy lang yung kuan.
tatlo.
Yung litro.
Ano bilang litro? Ah, sige. Yan na lang. Malaki na lang. Tapos iuwi na lang natin, no. Tapos pwede pa yan mamaya pagka ano. Parisan lang tinapay yun, saging.
Oh.
Ayan.
Sabi.
So yan, nagkaintindihan na kami guys. Yung isang buo lang ang bibili namin.
Uwi natin. Di pa naman ni day off nyo pa naman ni Jerry bukas.
Tapos <laughs> tapos na sa akin.
Pre. Di off. Oh. Saan ka na bukas?
Tapos na, ha?
Wala na eh, tapos na yan eh.
Tapos na ako. Wala na, hindi.
Hindi, di. Saan ka eh? Siko.
Kunyari lang yun sa akin.
Kunwari ka lang yun, may message ka eh.
Para kumakanta kasi ako, may ano kasi doon, pintuan naka.
Eh, nag-isip yan, naglakad ng mainit eh.
Hindi pala yun. So ayan, may dala tayong pamunas ng pawis. Ayan guys. May dala akong tuwalya. Oh, marami na akong nakausap. Kaya lang, meron pa silang priority na interviewin.
Napa may option mo nga si Juan Marlon.
Ayaw mo doon kay Mustafa, sir?
Ah, wala. Coke lang yung, Coke ang hinanap nila eh.
Ayaw nga.
Coke.
Kitchen pala no.
Mm.
Hindi natin alam kung kailan uuwi yun eh.
Ha?
Kailan ang balik niya.
Kaya nga. Ayan guys, may dala tayong pamunas. Ha?
Ganda sana sa kitchen, malipat yan. Yung ano.
Oh, sa bagay. Doon siya maano, no?
Alisan niya na.
So ayan guys, nandito na tayo sa paborito naming kainan dito sa Dammam. Makikita nyo mamaya guys yung orderin namin na kapsa. Ayan sila. Mag-aalas 7 na pala ng gabi. Pero maliwanag pa dito. Ayan. Ayan, mag-aalas 7 na ng gabi tapos maliwanag pa. Maliwanag tapos sobrang init. Ayan na sila. Mix mo na lang dyan, ma. Ikaw na mag-order? Ikaw na mag-order. Bayaran lang kita mamaya. Maghanap ako ng upuan.
Wala ka pang ano, kamat.
Ayan.
45 lahat, so 12, 12, 12.5 daw.
Ayan na. Pwede iyabo na.
Para citrus.
Pwede na iyabo? Oh, sige.
Wala, walang ano tayo, sosa. 1 real ba, no?
Pwede na.
Palita? Huwag na, huwag na.
Huwag na. Pwede na to iyabo?
Oh, iya bukas. Oh, iya na ako niya.
Ah, sige, sige.
Bilhan mo?
Magkano ang yabo ko yan?
Ayan. <laughs> Gitaktak. Ayan. Tapos merong merinda.
Kaya sa kanin,
Ano sa lang to?
Pwede na.
Sa lang yan, kasi isang buo lang eh.
Isang buo, isang. Ayan. Magkano din? Mag 36 yung buo.
36 buo.
Shawaya yan, di ba?
Tapos 9.
Tapos yung soft drinks, 9 yung soft drinks. So, apat tayo, tag magkano?
45.
11.
Ah, 10 pala. Ba't nandun, 436 tsaka 9 pala, no? So, 45.
11.45 lahat.
Sakto.
Tapos, divide mo ng 4, 11.25.
11.25. Ah.
Ayan. Sa halagang 11.25, meron na tayong buong manok.
Ano?
So, kain tayo guys.
Binibinta rin pala sauce dito eh.
Ano ba?
Dami.
So, let's eat.
Sibuyas. Kahoy. Pa may kahoy. Oh.
Buto.
So, ayan guys, natapos din yung kumbira namin. So ito, pauwi na kami ng bahay. Maglalakad na naman kami. So, yan, painit ng painit ang ano dito, singaw ng kalsada. So, sigurado kami dito, maliligo kami sa singot mamaya pagdating ng bahay. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.